Anak!
Oy, Tay.
Nga pala, yung papadala mo sa akin muna ediretso. Kasi yung asawa mo sobrang gastos.
Hindi ko kaya matulog dito eh. Ang daming lamok.
Mila mo? Eh di ba sanay ka dyan?
Hindi pwedeng ganito lang yung sitwasyon mo lagi. Dapat, isip tayo ng paraan para umangat tayo sa buhay.
Ay, Tay. Mano po? Ah, bakit nga pala nandito si Jeboy?
Dito na nga pala siya titira.
Ganun po ba? So, dun po siya matutulog sa kwarto niyo?
Ano sa kwarto ko? Doon siya matutulog sa kwarto ng kuya niya.
Teka lang po, eh, kwarto namin yun ni Brian. Saan niyo ako papatulugin?
Eden, malawak yung garahe. Doon ka matutulog. Alam namang magtabi kayo nitong anak ko doon sa kwarto. Eh, lalaki to.
Tay naman, babae ako. Pwede naman kayo yung...
Ano, pwede kami sa garahe tumatulog?
Hindi.
Ikaw ang mag-adjust! Ang dami mo sinasabi.
Pwede naman kayo yung... Pwede naman kayo yung magsama sa kwarto ni tatay.
Bakit ba marunong ka ba sa akin? Ah, kung ano yung sasabihin ko, yun lang yung sundin mo.
Ah, hello Eden.
Brian? Um, ang aga mo yata napatawag.
Kanina pa nga ako natawag sa'yo, ba't ngayon ko lang sumagot?
Ah, pasensya ka na ha. Nabisi lang ako dito sa bahay eh.
Yung padala, natanggap mo na ba?
Um, hindi pa. Hindi pa ako nakapunta dun sa...
Ah, anak.
Oy, Tay.
Nga pala, yung papadala mo sa akin muna ediretso. Kasi yung asawa mo sobrang gastos. Di ko alam kung anong pinagbibili eh. Minsan, wala na nga pagkain dito eh. Alam mo, minsan, pagkain na lang nung aso yung kinakain namin eh.
Eh sige, Tay. Sa'yo ko na lang ibabagsak yung pinapadala ko.
Mabuti pa nga anak, para mabudget ko naman na maayos, tsaka para may maipon ka rin.
Ah, sige, Tay. Ingat kayo dyan, ha.
O sige, ingat ka rin. Oh,
Tay, bakit yun naman yung ginawa? Eh ako na nga lahat nagbabudget dito sa bahay eh. Pinagkakasya ko yung pera na pinapadala ni Brian. Tapos kukunin niyo pa sa akin?
ako ang ama, Eden. Kaya dapat lang na sa akin mapunta yung pinapadala ng anak ko.
Tay, matitiis ko lahat ng kasamaan ng ugali niyo sa akin. Kasi hindi niyo ako gusto. Tanggap ko yun. Pero yung kunan niyo ako ng karapatan sa sarili kong asawa, pati dito sa pamamahay ko, tay, sobra na yun. Hindi ko yun kayang tanggapin.
Bakit? May magagawa ka ba? Eh si tatay na nagsabi, di ba?
Hayaan mo na yan. Halika na. Punta ka sa kwarto.
Yan, ang init. Kati-kati pa. Hindi ko kaya. Tay? Tay! Tay, buksan mo naman to! Tay! Tay, hindi ko kaya dito matulog! Tay! Maawa ka naman!
Nag-iingay mo, ha?
Eh, Tay, hindi ko kaya matulog dito eh. Ang daming lamok.
May lamok? Eh di ba sanay ka dyan? Di ba? Saan ba nakuha ng anak ko?
Di ba sa squatter?
Pero tay, bahay ko to! Bakit kinukunan niyo ako ng karapatan?
Anong bahay? Bahay ng anak ko to, kaya wala kang karapatan.
Kahit na tay, asawa niya ako! May karapatan ako dito! Brian,
Ayaw na yan. Eden, alam ko na lahat. Yung mga pinapadala ko sa'yo pera, pinansusugal mo at pinamalalaki mo. Pati si tatay, pinapakain mo ng pakain ng aso.
anong pinag...
Saan na pupunta yung mga pinapadala ko?
Anong pinagsasabi mo? Hindi yan lahat totoo! Yung sinasabi ng tatay mo, puro kasinungalingan. Sa akin ka maniwala, Brian, asawa mo ko!
Si tatay pag ginagawa mo sinungaling? Lumayas ka na!
Brian, wag!
Gusto mo pang kalagkarin kita?
Brian!
Tara! Lumayas ka na!
Brian!
Um, thank you, Mama! Bukas ulit, bili kayo ulit ng balot. Sarado ko na tong gate. Thank you! <laughs> Bongga, ang dami binili ni Ma'am. Paubos na, oh. <laughs> Oh, miss! Bakit naman dit ka natutulog? Tingnan mo, oh, ang dami-daming lamok dyan. Ano ka ba? Tingnan mo, oh, anong ginagawa mo dyan? Tingnan ko nga, halika nga. Parang nanghihina ka.
Tulungan mo. Tulungan.
Bakit nag-aapoy ka ng lagnat? Ang init-init mo. Halika, tumayo ka nga, tumayo ka. Dali. Ah, dali, tayo. Miss! Miss! Oh my gosh! Miss! Miss, gumising ka! Oh my gosh! Hindi kita kayang buhatin! Tulong! Tulong po! Tulungan niyo po ako! Wala yung itsura ng ospital.
Ah, Miss? Miss? Hello? Huwag ka matakot sa akin, ha? Ah, ako nga pala si Marimar. Sinugod na kita dito sa ospital kasi nakita kita sa daan kanina. Bigla ka nahimatay, tapos inaapoy ka ng lagnat.
Ah.
Huwag ka mag-alala, miss. Huwag mo nang problemahin yung bayarin mo dito sa ospital. Kasi kahit papano, may mga konting naipon naman ako. Kaya ako na nagmalasakit sa'yo, binayaran ko na yung hospital bill mo. Wala ka nang poproblemahin. Tsaka anytime, pwede ka na daw lumabas dito.
Naku, salamat ha. Pero pasensya din kasi naabala pa kita, pati yung pera mo na naipon, na gastos mo pa.
Ay naku, miss, huwag mo nang isipin yung pera. Kasi yung pera, madali naman kitain yan eh. Tsaka yung buhay ng tao, yun yung mahirap. Tsaka pala, miss, ah, ano ba kasi nangyari sa'yo?
Pero, ah,
Bakit sa labas ka natutulog?
eh, pinalayas kasi ako ng pamilya ng asawa ko eh. Eh, wala naman akong magagawa. Kasi pati asawa ko, mas naniniwala sa kanila kahit inaalipusta na ako.
Ay naku, miss. Alam mo, naiintindihan kita. Kasi pares lang din tayo ng sitwasyon eh. Kasi hindi ako tanggap ng pamilya ko kasi ganito ako. Kaya ayun, tinakwil ako ng mga magulang ko. Kaya ito, mag-isa na lang akong kumakayod sa buhay.
Ganun ba? Sorry ah. Ah, pasensya ka na pero hindi ko muna mababayaran yung, yung nagastos mo dito. Pero huwag ka mag-alala. Gagawa ako ng paraan kapag...
Ay, <sighs> miss, ay naku, wag mo nang isipin yun sa ngayon. Basta isipin mo muna yung sarili mo, magpagaling ka. Tsaka kung pinoproblema mo yung matitiran mo, wag mo na isipin yun, pwede ka naman sa bahay. Tsaka, alam mo, hindi pwedeng ganito lang yung sitwasyon mo lagi. Dapat, mag-isip tayo ng paraan para umangat tayo sa buhay. Sakto kasi may naipon ako. May twenty k ako, naipon ko sa paglalako ko ng balot. Pwede natin gawing panimula yun.
Talaga ba?
Magtutulungan tayo.
Sige ba, tutulungan kita kasi dito pa lang malaki na yung utang na loob ko sa'yo.
Siya, sige. Magpagaling ka muna ha. Puntahan ko muna yung ano doon, billing station. Ha?
Sige.
So that's it. Sobrang nagustuhan ko kung paano mo pinresent, Miss Eden, yung mga designs ni Marimar. And I really love it.
Like,
And, and I know na maraming bibili nitong mga designs mo kasi bago sa mata and kakaiba.
thank you so much, Miss Virgo.
So, I have decided na kunin na kayo as supplier kasi magtatayo ako ng limang branches ng boutique sa iba't ibang malls sa Cebu at Davao.
Ay! Ay! Naku, ma'am, thank you so much ha. Kasi isa talaga to sa pangarap ko ang maging sikat na fashionista. Tapos finally, kaya pa mismo yung nag-i-invest sa akin. Oh my gosh!
Ano ka ba? Deserve, deserve yan. Napaka, napaka-talented mo. And you're lucky to have Miss Eden kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko malalaman na ganyan kagaling at hindi ko madidiscover yung uh, talent mo.
Yes. Uh, thank you, ma'am.
Thank you so much, ma'am. Ah, by the way, ma'am, pwede na po ba nating pirmahan yung kontrata?
Of course.
Oh, <laughs> oh my gosh, Ceci, this is it.
Ito na, akin na.
Matutupad ng mga pangarap natin.
<laughs> Yes. Oh, finally.
Okay, so akin yung isang copy, then sa'yo yung isa. And congratulations again.
Thank you so much.
Thank you so much.
I can't wait to work with both of you, okay?
<laughs>
Thank you, ma'am.
Congratulations.
Thank you.
So, maiwan ko na kayo kasi may iba pa akong meeting para sa mga ibang suppliers, okay?
Okay, ma'am.
Sure po.
Stay safe, ma'am.
Ingat po kayo.
You're welcome.
Ah! Sis, this is it na. Natupad na din yung pangarap natin, di ba? Sabi ko naman kasi sa iyo, itiwala lang.
Kaya nga eh, at saka Marimar, maraming salamat ha, kasi nagtiwala ka sa akin at unti-unti nang matutupad yung pangarap natin na magkaroon ng maraming branch dito sa buong Pilipinas.
Ay, ang galing natin, no? <laughs> So, siya nga pala, sis, kailangan na nating umuwi kasi may tatapusin pa ako dun sa bahay. Tsaka kailangan na kailangan na ng client natin yun. So, ganito na lang. Doon na lang tayo maghanda sa bahay. Doon na lang tayo kakain, ha? Doon na lang i-celebrate natin itong success natin na to.
Sige. Okay, sure.
<laughs> So, tara na, dali na. Ah, sige ma'am, i-meet pa namin kayo bukas. Apa, apa. Sige po. <laughs> Thank you.
Ceci, kumakatok.
Tao po.
Pagbuksan ko muna.
Ah, sige, sige, sige.
Tao.
Sino ya?
Eden.
Marimar.
Sino yan, Ceci?
Yung ex-husband ko.
Eden. Baka naman pwedeng balikan na tayo.
Nakalimutan mo na ba, Brian? Matagal na tayong hiwalay. Matagal na tayong anal. At wala akong panahon makipagbalikan sa'yo at makipagrelasyon ulit sa'yo na walang paninindigan. Mas pinili mo nga yung pamilya mo kaysa sa akin, di ba?
Ano pwedeng bigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon para maayos natin to.
Pangalawang pagkakataon para saan? Para alipustahin na naman ako ng pamilya mo? Ipahiya ako? Ganun bang gusto mong mangyari?
Hindi na mangyayari yun.
Ah,
Oh, si, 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 sino naman yan?
pasensya na Eden ha. Uh, tumuloy na ako. Eden, baka pwedeng patawarin mo na kami oh. Matagal na naman yun eh. Tsaka pinagsisisihan namin lahat ng ginawa namin sa'yo.
Kung kapatawaran lang yung gusto niyo sa akin. Oo. Sige. Pinapatawad ko na kayo.
Ah, ganun naman pala eh. Baka pwede naman akong makahiram sa'yo kasi kailangan ko kasi ng pang- pa-opera eh.
Hindi porket pinatawad ko na kayo, eh tatanggapin ko kayo ulit sa buhay ko.
Eh, ang yabang mo naman pala eh. Kami na nga yung humihingi sa'yo ng tawad tapos ganyan ka pa?
Aba, ang kapal din naman ng mukha ninyong dalawa. Pagkatapos niyo siyang itapon ng parang basura, tapos ngayon, andito kayo para hututan ulit siya? Ang kapal ng pagmumukha ninyo! Kasing kapal ng kubal ninyo sa lapalapa!
Sino ba itong baklang to?
Ka ba nakikialam dito, ha?
Hindi niyo ba narinig? Ako, si Marimar, ang kaibigan ng asawa mo dati. Ex mo pala. Tsaka, ikaw pala yung ex ng kaibigan ko?
Oh, ay ano ngayon?
<laughs> Eh ano ngayon?
Ah, Marimar. Pwede ba? Tama na to. Salamat na lang talaga na pinalayas niyo ako sa bahay. Kasi kung hindi yun nangyari, hindi ko makikilala si Marimar. Siya lang naman yung dahilan kung bakit ako yumaman ngayon eh.
Tama, tsaka, yung paghihiwalay ninyong dalawa, tama lang yun. Kasi wala kang kwentang asawa. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo dito kasi trespassers kayo! Trespassing!
Bye.
Ah! Alis na! Kupal ka? Ako assessy ha, nagigigil talaga ako sa dalawang yon. Hindi nakakagwapuhan yung dalawang yon.
Ano ka ba? Tama na. Wala na sila. At Marimar, maraming salamat ha. Kasi hanggang ngayon, pinagtatanggol mo pa rin ako sa mga taong Hindi ako gusto.
Ano ka ba? Wala ano man yun. Tsaka next time, ayusin mo din yung dialogue mo kasi medyo may kulang eh. <laughs> Parang hindi gusto.
O sige.
Pinagtatanggol mo ako sa mga tao. Ganun ano yung mga ano. Mga...
Mag-English na lang ako. Hirap ako mag-Tagalog eh.
So sige, basta ito lang masasabi ko sa iyo ha. Kahit anong mangyari, magtutulungan tayo at magpapayaman pa tayo ng gusto.
Oo naman.
So yun na nga. Isa na naman pong kwento ang ating natunghayan ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G Studio. At ngayon, nais ko po kayong tanungin. Ano ang aral na natutunan ninyo sa kwentong ito? I-comment lang sa comment section. At paki-comment na rin kung anong oras niyo ito napanood. Naway, nakuhanan ninyo ito na magandang aral. Lubos po kami nagpapasalamat. At maraming salamat po.
Naman.
And I?
Thank you!
Thank you! <laughs>